Hi guys! So for today's video, mag ko guys, mag gym. Ah, mag gym. Ayaw ba? Hmm, na. Outfit check! Hmm. Kauban check! Ana si Boss Marky og si James Bond. Mag-gym na na siya guys, nakaingana siya forma. Charas. So, dugay na ko wala ka vlog vlog guys. Kay busy na person. So, let's go! So, mo na among ride guys, oh. Si Whitey, Whitey, Whitey. <laughs> Gray ni man gud ni siya kay gray man siya. Si Whitey among ride guys. Let's go here among ride here here. Ni siya si Whitey. Look guys ha, pakita nako si Whitey. Unsa ka gwapa si Whitey. Gwapo be? Gwapo? Gwapo si Whitey?
Ano si makagsamok-samok?
<laughs> Gwapo ba si Whitey?
Gwapo, gwapo.
Daw? Patanaw ko kung gwapo ba? <laughs> Yaks! Bastos ka ay. Gwapo ka siya likod guys oh. Look guys ha. Mmm, beng. Ayaw tanong password, password. Beng. Head turner kani si Whitey guys.
So, naabot namin sa gym. Mao din among ginagyman sa second floor. Ay, ginagyman din ni Marky guys. So, mura na akong role dira guys. Paaura-aura ra ko kay gitapol pa ko magsugod guys. Napugos lang gyud taon ko kay naghimo og video si Boss Marky. Amot lang ay kanang lami gani kay sa feeling na magingon-ingon nga ay mag-gym na ko, mag-gym na para mabalik og payat. Kay tungod lagi pod sa mga istorya sa laing tawo no. Di, ma, di bisan di ta magkuan nga maapektuhan ta, maapektuhan man jud ta. Pero char lang. Pero kanang naa juy panahon nga maingon ka nga lami kay mag-gym, kanang gusto na kayo ka, motivated na ka, pero lami na pud kayo ihigda. Di na pud nimo trip mag-gym. Ako lang ba o daghan ta? Charis. Pero mao jud niya ang tinuod nga gibuhat nako diri sa gym guys. <laughs> Pero si Marky guys, mao na iyang gitrabaho dira o tinud-anay jud ang iyaha. Ako diri atik-atik lang ni. For the char, for the video ba? Charis.